Hello everyone, mga dam. Punta tayo sa bahay ng lola ko. Hindi ako nakatambay dito ng matagal dahil na busy siya. Ngayon narinig ko ba na parang nagsibak ng kahoy siya, oy. Pasok tayo dito. Ayan, ang aso. Ang tahimik ng bahay. Buga ka la?
Mm.
Oh.
Ay, kanarang kuan may akong
Oh, nagdukdok?
kuan lansang ba din. Nagdigamon ko. Palihog ko na kong abri ana.
Abre.
Ngi
Naunsa ka la? Nag?
Mag kuha kog lansang then magdigamon.
Oh. Tamisa sa katong puto, no?
Mm.
Ah, to nimo na kuan la palit.
Dirito nagpahilot ba yan? Gihatag.
Ah.
Ako pag igagdaghan raw na. <laughs> Ingon siya na amang kay mga apo. Inko, oo.
Mm.
Sige ah.
Nga tamis gyud.
Lami dato init pa. No?
Mm.
Naamo ko'y daghang kahoy taguan.
Mm. Lugsong.
Aman.
Nay. Wala si Aike.
Kay
Ambot. Wala ay kay kuan long weekend. May bugas. Tawag ka na. Si Aike kay naka ano ito si Aike gahapon la?
wala.
Ay okay, gihatod man day ni Ayan sa Bonifacio. Si Ivy. Kay og si diri manukad si kuan. Si Ivy, si Ivy. Yan, magluto kami ng sweet corn.
Wala naglalaki.
Lalaki ba or babae?
Ano mga ta? Ah, nanghigda doon ay panahon din eh. Tulog ng alas dose. Nang kuha na sila alas singko. Sila yung duha, gadulog.
Mm.
Ha?
Sa tula asin.
O, asin na nako gamay. Dayon. Diyan. Sakwat diyan. Palihog.
Usa na siya?
Mo lagi nang puton.
Oh? Do. Na, daghan na oy. Murot ka ni?
Sige.
Dili na mapanos la.
Dili eh. Bugat. Di na.
Ani?
Oh.
Unsa man ang nasa imong kuan la?
Ah.
Ana.
Isabaw.
Aw, dira na nimo gibutang.
Diya ra kay mabugat magsamot. Mm. Bubo.
Butang?
Aw, ako ra.
Be.
Pasaway. Makan ang manok.
Uy, pagod na.
Kasi mahubsan.
Ah, man ni kuan, ah, man ni
Sige. Di, di ana ana may butay. Eh, aron di mo maburot. Ano, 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 kabayo.
Dare.
Oh.
Hindi makuha.
Yes. I try to fight this. Oo. Mo kida siyang kuan sweet corn.
Sila na kamo. Imo dyan, isa ka bukan dak.
Init na kayo. Ko akong plato.
Wa plato ro. Ito mga hatag dili baka na imong plato na. Hmm, kana. Imo ni oh.
Oh.
Imo na. Bahala sa imong buhay diha.
Wala na nindot jud siya kuan. Dagko ka siya kanang liso.
Ang ato nilang kuan.
Nag-snack nila, nagtabi.
Hmm. Nag-isna kuno ninyo na lola karon. Ato ni ko nang isa pagtagsa mo diha ay mo pagputol.
Oh, sweet corn na lang.
Tagpod ba mo inita?
Yan. O putol ka oh. Di ba lumakuha kay habas?
Kaya tao, lahi kay ko ah.
Ah, maron.
<laughs> Hurot na.
Ikaw naman.
<laughs> Man.
So man na oy. Anggon.
Wala ni tubig ay kiyo. Wala.
Namas ba dyan?
Unsa jay?
Nyara ko mo uli.
Wala ko sa friends.
Na siya muli.
Ay, hala.
Boyfriend. Hello.
Hala, ang duldul sa akin.
Bubu ada.
Pataka ra ba nag
Saan na siya ay kanang maak no?
Ladago lagi ni no.
Ikaw ba
Sana siya ay kanang
Kay pilang itlog ila ti Chichi.
tagkuan ra. Ay, kita ka sa vlog?
Ah, vlog si mong mama.
Oh, nag murag nagpost na pud ko tagkuan ra
Ah, mga
Vlog po ni.
maybe.
Wala ko kita sa post sa Facebook.
Oh, sa YouTube.
Ah, wala ko YouTube.
Mm, kita magali ka.
Ni kaalan akong account.
Ay. Ay, subscribe lang sa kuha.
Sabi joke.
Magluto kami ng itlog. Tatlo siyang kumain, tatlong itlog. Unsa man siya ay kiusa?
Ambot lang laoy unsa man ni oy, dili makuha.
Scramble? At saka magic sarap yan.
Unsa day ni? Aka na ah. Kani man wala man ko nakakita ini, abi ko wala na. Urot na kay gamay ra kaayo na.
Kung alam mo
Mana man ay hugas?
Birahapon na sa
bag ano, yeah, bag water.
Ah, ibirahan mo.
Ma
ay na sabon ni ay kay bahon ang sabon.
Ah,
Na
lagi ko ano later
ah, hala. Ah, oo, kay posporuhan mo ini.
La na kay posporo.
mayroon.
Mune?
Hmm.
Oo.
Naman ko ko'y harina, na ko sibuyas bombay, na ko sibuyas nga dahonan, na ko sibuyas nga.
Di kay akong da
Na sibuyasan pa na, di na.
si ikaw.
Ay na, wala na.
Unsa ray pauna ni paana ana?
Oh, iliso lang.
Abre, good, abre.
Paana?
Kung dili siya matuyok, lahi na pong tuyok.
La ana o ni paana or paana?
<laughs>
Ay, Ginoo ko.
Wala lagi ko kabalo.
Na abre naman na.
We.
Kuasa na.
Wala oy. Mm, anay no.
Hmm.
Oh, <laughs> balik sa
Hmm. Psh, sige na.
hinaya ra la kay hawa la pasagdiin na na.
Kuha po nang nang pilit-pilit ka na ba? Siga man gud na.
Anya lagot muda ko pugod siya kalit. Wala oy.
Bibi ba? Sus, Ginoo.
Ay!
La hinaya ra.
<laughs> Ala!
Di man na mao.
La. <laughs>
Abrihi ba?
Madok jud.
Da ako be.
La mudakop lagi la hinayon naman na.
Dakop imong ilong oy.
Dali ala kay mahurot.
Ay paghilom na.
<laughs>
Tulong kag mahurot.
Mulupad ba na? <laughs>
Sige, one look.
Lad, wa man gud may gasol di mi dato.
Ano?
Wa pa mi na dato eh.
Kuha kuan dito. Itong luwag nga para anak sa kuan. Sus mo nang mag-itsa ibilin.
<laughs>
Ibilin la kay. Ah, di mo luwag na mo ni.
Ulag.
Ah, mo idibon.
Kana.
Gamayon ra.
Lagyan na ng edible.
Okay.
Pa. Hmm, sakto na.
Ana ra.
Pwede man ta maghimog ato ang kaugalingong edible.
Hmm.
Magkuan tag lubi.
Dayon.
Okay, okay yun.
Kanang kuan, kanang tuno niya ba ang tuno, di ba?
Mahimo kong lana.
Dili oy. Ang lana pwede man na maprito.
Pwede man.
Luog lang.
Pwede man ta makahimog atong edible. Mahal ba ang edible? Mo lang taglahing dira oh.
Ako'y alipin ng pag-ibig mo.
Mm.
Handang.
Luto kami na.
Wala pa man.
Mm, kuan na oh.
Yan.
Wa man yung kasa.
Hala jud.
Buang. Tarantado.
Mm, kuan kuan mo na.
Ah, da. Kana kung pagkadit ibuhian.
<laughs>
Aka mangita ana.
Magprito wa pa bukal.
Wala pa.
Lunod na eh.
Da.